Ah, dara oh. Perting daghana silang milo na hakot na ron, na tapok na. Oh. Diri ni sa Norala ha. Norala, South Cotabato, area ni Boss Lowen diri sa Dumagel. Ah, dara dara. Ah, ah tol, daghan kay tol. Ah. Nawan yun na tol. Hmm. Ah, tol, wa pa na sila nahuman tol. Perti gyud daghan na ilang kutonon tol. Tara tol oh. Oh. Milo no. Kumbaga oh. Ah, saon na murag nagpista man ni diri ah. Kuyaw kay sila magpa-harvest diri ah, kay murag magpista oh. Halos milo dun. Oh, wa pa na nila nahumag hakot. Perti pa yung daghan na ilang hakoton. Wala pa may kasugod og karga pod. Oh. Dara among kargahan na oh. Wa pa mi oh, basiyo pa kayo. Kay gihulat pa namo si Madam. Pakarga ni ni Madam Eileen. Oh, kay padad-on daw ni siya ang pwesto dito sa Manila. Oh, dara oh. Mao ni mga sidlisa ni. Mao ni sidlisa pakarga ni Madam. Hmm. Daghan kay no. Oh, di ba? Oh. Oh, kinsay gusto mo karga diya. Ah, mga buyers, kinsay nangita og seedless na diri daghan kayo ka boss. Oh, dara oh. Grabe seedless ni boss diri perting daghana. Oh. Na, mura na bukid ni naunsa naman ni. Oh, tuwa pa dito sa tumoy. Oh. No. Grabe nga seedless perti gyud daghana ni diri ah. Oh. Gusto mo gagmay dara oh, kini gagmay man pod ni. Dara oh, mga gagmay ni diri. Oh. Ah, kana diya nga banda gagmay na. Ang dagko tara didto kato. Oh, hmm, napa naglingkod oh. Naghimo naglingkuranan ng Milo no. Oh, no. Tara. Oh. Di ba? Perting daghana no. Oh. Grabe nilang seedless eh, perti yung daghana. Di pa kaya. Nagpunga si ilang seedless diri. Saon man ni, perti man gyud ning daghana ni. Hmm? Nagbaha ang seedless diri sa Norala. Asa naman ni pamutang ang uban. Hmm. Oh, saon man nimo na. Oh. Tara, sige pa sila panghakot. Tara oh. Oh. Oh, napay wa na diskarga. Saon man nimo na. Naa pa daw daghan kay hakoton.
Di ba? Oh. Sunod, tanom gyapon ta eh kay parehas ta ani oh. Ta mga planters. Hmm, daghan kay daghan kay melon, dako kay abot. Di ba? Oh, di gyud mag-surrender. Bisag barato pod ang presyo, daghan man pod, makabawi ra gihapon ta ana sunod, no? Laban lang. Buhay-buhay ba kaysa mag-standby. Oh, alam ko nagtanom og melon, wala na eh. Pila ra na ka adlaw, kwarta na. Di ba? Sus, asa pa man niyo na pangitaon. Oh. Pila na ka kawing ba nakuha ani diri ah. Sa man nimo na. Di ba? Mao nang giingon nga bahalag hago atong trabaho basta't marangal. Di ba? Ana ra na siya. Oh. Oh, grabe pababa na pud nila oh. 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 Tanawa oh. Ha? Oh, oh. Saon nimo na oh. Oh. Perti man gyud ang daghana. Di ba? Oh. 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 Kinsay mo ta mo karga diha? Taas lang ang tiil. Oh, kinsay mo karga? Diri na mo. Tawag lang mo. Tawag lang mo dire. Oh, pwede yun yung daghana. Daghan kay available dire. Nga seedless para sa mga buyers nga ganahan og seedless. Okay, salamat kaayo.